Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya. Sa gitna ng misteryoso mula sa mga pahina ng Aklat ng Apokalipsis, dalawang misteryosong babae ang lumitaw. Bawat isa sa kanyang natatanging salaysay bilang isang bida sa isang balangkas na puno ng simbolismo. Kung sino ang mga babaeng ito na ang mga aksyon ay naguudyok ng mga espiritual na labanan at naghuhula ng mga kaganapang may kalawakan sa gitna ng palaisipang ito, malalaman din natin ang pagkakakilanlan ng asawang babae. Ihanda ang sarili na sumali. Si Jesus at gaya ng inilarawan sa Aklat ng Pahayag, kung ang paksa sa iyo ay may interes, inaanyayahan kita na ipahayag ang iyong pagpapahalaga sa pamamagitan ng pag-subscribe sa pag-like channel at magpatuloy sa paglalakbay upang matuklasan ang kinalabasan ng kamangha-manghang salaysay na ito kung sino ang asawa ni Jesus. Sa ang Aklat ng Pahayag, ang Aklat ng Pahayag na kilala rin bilang Apocalypse ay nagmamarka ng epilogue na huling bahagi ng kwento ng Bagong Tipan ng Biblia na isinulat ni Apostol Juan. Sa panahon ng matinding pag-uusig, ang mga Kristiyano sa huling bahagi ng unang siglo. Ang pahayag ay natatangi sa apokaliptic nito at simbolikong kalikasan, hindi tulad ng iba pang mga aklat sa Biblia. Ang Apokalipsis ay hindi nagpapakita ng sarili bilang isang makasaysayang salaysay o isang liham na nakadirekta sa isang partikular na simbahan. Sa halip ito ay isang banal na paghahayag tungkol sa hinaharap at ang pangwakas na pagtatagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan. Ang gawain ay puno ng simbolikong mga pangitain tulad ng mga dragon na mga hayop na selyo at mga trumpeta na humahamon sa literal na pag-unawa at nag-aanyaya sa mga espiritual na interpretasyon, habang ang mga ito ay ipinakita ni Juan sa mga seryeng ito ng mga pangitain ng Patmos at natanggap ang mga ito sa mga isla ng pangitain. Mga paghahayag at mga propesiya na ipinagkaloob sa kanya ng Diyos sa nakakaintriga na apokaliptic na mga pangitain. Sa aklat ng Apokalipsis, dalawang babae ang namumukod tanging mga makapangyarihang simbolo na bawat isa ay kumakatawan sa magkasalungat na puwersa at nagdadala ng malalim na kahulugan. Ang una ay ang nakasuot ng araw na inilarawan ng detalyado sa Apokalipsis, Kabanata 12, 1 hanggang 6. Ang kanyang teksto ay nagsasalaysay sa ilalim ng langit na may kasamang napakalaking tela sa langit paa at isang korona ng 12 bituin sa kanyang ulo. Siya ay buntis sa panganganak at umiiyak sa sakit ng panganganak.
Isa pang tanda sa langit ang nagsiwalat ng isang malaking pulang dragon na may 7 ulo, 10 sungay at mga korona sa mga ulo nito. Ang buntot ng dragon ay tinangay ang ikatlong bahagi ng mga bituin mula sa langit at itinapon ang mga ito sa lupa. Ang dragon ay tumayo sa harap ng babaeng manganganak upang lamunin nito ang kanyang anak sa oras na siya ay isilang. Kaya't siya ay nagsilang ng isang lalaki na itinalaga sa lahat ng bansang mamumuno hanggang sa Diyos at sa kanyang trono, habang ang babae ay tumakas patungo sa ilang, kung saan ang Diyos ay naghanda ng isang lugar para sa kanya upang pakainin sa loob ng 1,260 na araw. Ang marubdob at simbolikong salaysay na ito ay naghahayag ng malalim na mga layer ng espiritual at makahulang kahulugan. Nang ang paglalarawan ng babae tulad ng isang masining na pagpipinta na nararamtan ng araw, ang buwan sa ilalim ng kanyang mga paa at isang korona ng 12 bituin na nagpapalamuti sa kanyang ulo, ay puno ng simbolismo na hinahamon tayong unawain ang mga banal na nakasulat sa mga larawang ito ay hindi siya isang makalupang figura, ngunit isang representasyon ng isang bagay na mas malaki at celestial na araw bilang pananamit ay nagmumungkahi ng isang direktang koneksyon sa banal na liwanag ng kanyang Diyos na hindi mapag-aalinlanganan. Binibigyang kahulugan bilang pundasyon ng pananampalataya, isang matibay na saligan na nagpapanatili sa kanya sa gitna ng mga espiritual na labanan. Ang korona ng 12 bituin, isang simbolo ng autoridad sa banal na pagpili, ay maaaring kumatawan sa 12 tribo ng Israel o ang 12 apostol ni Jesus. Iba't ibang mga interpretasyon ang lumitaw sa paglipas ng mga siglo, isang karaniwang pananaw na nakikita ang babae bilang representasyon ng Israel kasama ang 12 bituin na sumasagisag sa 12 tribo. Ang interpretasyong ito ay nakaayon sa mga imahe mula sa Lumang Tipan kung saan naroon ang Israel, madalas na nagpapakilala bilang isang babae. Ang isa pang nagmumungkahi na ang babae ay si Mary, ang ina ni Jesus, na sa gitna ng mga sakit ng panganganak at paghihirap ay nagsilang ng isang anak na nakatakdang mamuno sa mga bansa gamit ang isang setro na bakal na binibigyang kahulugan ng marami bilang isang direktang representasyon ni Hesukristo.
Ang pinakamataas na pinuno na nakatakdang magtagumpay sa mga puwersa ng kasamaan. Tinitingnan ng ilan ang babae bilang isang personifikasyon ng iglesia na may mga pasakit ng panganganak na kumakatawan sa patuloy na pakikibaka ng isang relihiyon laban sa mga salungat na puwersa. Anuman ang napiling interpretasyon, ang babae sa Apokalipsis 12 ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa apokaliptic na salaysay maging bilang Israel. Isang relihiyon ay ipinakilala niya ang katatagan ng pananampalataya at ang pakikibaka laban sa mga puwersa ng kasamaan sa pagitan ng mga kasamaan at kasamaan, kasamaan sa kaibahan ang babae ng Babylon na ang paglalarawan sa Apokalipsis 17 ay nag-uudyok sa kanya ng mga larawan ng karangyaan at koneksyon sa mga tiwaling sistema. Kabanata 17. Tatlong bilang nakaupo sa isang iskarlata na hayop na puno ng mga pangalan ng kalapastanganan na may pitong ulo at katatagan ng pananampalataya at ang pakikibaka laban sa mga puwersa ng kasamaan na nagmamarka sa kanya bilang isang pangunahing tauhan sa isang kosmikong saga sa pagitan ng mabuti at masama. Sa kabaligtaran ay mayroon tayong babae ng Babylon na ang paglalarawan sa Apokalipsis 17 ay pumukaw mga larawan ng luxury decadence at koneksyon sa mga tiwaling sistema, Kabanata 17. Tatlong inilarawan bilang nakaupo sa isang iskarlatang hayop na puno ng mga pangalan ng kalapastanganan na may pitong ulo at 10 sungay na nakadamit ng kulay ube at scarlet, na pinalamutian ng gintong mamahaling mga bato at mga perlas, na hawak niya ang isang gintong tasa na puno ng mga kasuklam-suklam at isang marumi sa kanya pakikiapid. Sa kanyang noo ay nakasulat ang mahiwagang pangalan, ang Dakilang Babylonia, ang ina ng mga haryots at kasuklam-suklam sa lupa. Ang babae ay lasing sa dugo ng mga banal at ang mga saksi ni Jesus na umalis sa tagamasid ay namangha sa labis na paghanga na inilarawan bilang nakasuot ng damit na kulay ube at pula na nilagyan ng gintong alahas at perlas. Ang larawang ito ay sumasalamin sa isang komplikadong duality na kanyang kinakatawan, hindi lamang ang pagmamataas, ngunit pati na rin ang tiwali ay nasira ang moralidad. Mga kasuklam-suklam at ang karumihan ng kanyang pakikiapid, ang babaeng ito ay sumasagisag sa paglaganap ng mga gawaing hinahatulan sa moral na umaakay sa mga tao palayo sa Diyos. Siya ay binibigyang kahulugan bilang isang personifikasyon ng mga tiwaling sistema na kumakatawan sa mga huwad na relihiyon na inilihis ang makalupang kapangyarihan o pagkabulok ng moralidad.
Ang huling bahagi ng Apokalipsis ay nagpapakita sa pandaigdigang impluwensya ng babaeng ito na nagsasaad na siya ay naghahari sa mga hari ng lupa. Isinalarawan ng babae ng Babylon, ang mensahe ay malinaw habang ang isa ay kumakatawan sa tagumpay ng kabutihan laban sa kasamaan, ang iba naman ay nagbabala tungkol sa mga panganib ng makamundong pang-aakit at pagkabulok ng moral. Subalit ang salaysay ay hindi lamang namamalagi sa paglalarawan ng mga kababaihan. Ang Aklat ng Pahayag Kabanata 17 at 17 at 17 ay hinuhulaan ang pagbagsak ng babae ng Babylonia at ang 10 sungay na nakita mo sa hayop ay yaong mga kapopootan ang pakikiapid at susunugin ang kanyang katawan sa apoy at sisirain ng Diyos. Inilagay sa kanilang mga puso na tuparin ang kanyang layunin at magkaroon ng parehong pag-iisip at ibigay ang kanyang kaharian sa hayop hanggang sa matupad ang mga salita ng Diyos. Ang paglalarawan ay nagbibigay diin na ang 10 sungay sa hayop na sumasagisag sa kapangyarihan at autoridad ay tumalikod sa kanya. Nakahanay ang mga sungay na kinatawan ng mga pinuno o autoridad na nagpapakita ng paglilipat sa katapatan na nagpapahiwatig na ang mga naminsan ay nasa ilalim ng impluwensya ng babae ng Babylon ngayon ay tatalikod laban sa kanyang sumasagisag sa panloob na pagsira sa sarili sa gitna ng mga puwersa ng kasamaan. Kaya ang babae ng Babylon ay naging isang makapangyarihang metapora na babala tungkol sa pang-aakit ng kasalanan at ang pansamantalang kalikasan ng inilihis na kapangyarihan sa lupa. Pagkatapos ng pagbagsak ng babae ng Babylon, ang mga kasunod na kabanata ng Aklat ng Apokalipsis ay naglalarawan ng isang celestial na tanawin ng kagalakan at pagsamba. Isang kadakilaan bilang tugon sa paghatol sa Babylon na nagbibigay diin sa katuwiran ng Diyos sa pakikitungo sa mga istrukturang sumasalungat sa kanyang layunin. Sa tagpong ito na isa sa pinakamaganda at simbolikong malalim na mga sandali ay ang paglalarawan ng kapistahan ng kasal ng Kordero na makikita sa Apokalipsis 19:7 hanggang 9. Ang celestial na kaganapang ito ay isang maluwalhating pangitain ng sukdulang pagkakaisa sa pagitan ni Kristo at ng kanyang iglesia na ipinakilala bilang nobya o asawa. Tayo'y magalak at magdakila at ibigay sa kanya ang kaluwalhatian para sa kasal ng ang Kordero ay dumating, at ang kanyang nobya ay naghanda ng kanyang sarili.
Ito ay ipinagkaloob sa kanya na bihisan ang kanyang sarili ng pinong lino na maliwanag at dalisay para sa pinong lino ay ang matuwid na mga gawa ng mga banal. Sa talatang ito, kami ay iniimbitahan na makibahagi sa kagalakan at pagdiriwang na nakapalibot sa kasal ng Kordero. Ang wikang ginamit ay nagmumungkahi ng isang maligaya na kapaligiran na binibigyang diin ang kahalagahan at kadakilaan ng asawa na ito na sinasagisag ng dalisay na guhit na ito bilang paghahanda ng babae na ito. Ang kadalisayan at katuwiran ng mga banal na binubuo ng simbahan, ang mga puting kasuotang ito ay kumakatawan sa mabubuting gawa at katuwiran ng mga mananampalataya na ipinagkaloob ng banal na biyaya. Ang diin sa kadalisayan ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pagpapakabanal at ang katapatan ng mga mananampalataya na naghahanda para sa transcendental na sandaling ito. Ang imahe ng kapistahan ng kasal ay nagbabalik din kay Jesus, ipinangako na babalik at isasama niya ang mga sumusunod sa kanya. Ang kasal ng Kordero ay higit pa sa isang seremonya, ito ay isang simbolo ng pangwakas na katuparan ng kumpletong pagkakaisa sa pagitan ni Kristo at ng kanyang hinirang. Ang wika ng kapistahan ay binibigyang diin ng matalik at maligaya na kalikasan ng pagtatagpong ito kung saan ang kagalakan ay nag-uumapaw at ang mga mananampalataya ay nagagalak sa kabuuan ng presensya ng Diyos sa pagtatapos. Ito ay isang tawag sa mga mananampalataya, isang pangako ng pakikilahok sa walang hanggang kagalakan sa celestial na piging na minarkahan, ang simula ng isang bagong panahon. Ang pangitaing ito ay hindi lamang nag-aalok ng pag-asa at aliw, kundi hinihikayat din ang mga mananampalataya na mamuhay ng matuwid at dedikasyon na may pananabik na inaasahan ang araw na sila ay makibahagi sa maluwalhating ito. Magpista sa tabi ng tupa na nagdadala ng mga turong ito hanggang sa kasalukuyan, hinahamon tayo na gumawa ng malay nating mga pagpili. Dapat tanungin kung sinusunod ba natin ang liwanag ng katotohanan at nilalabanan ang pang-aakit ng panandalian at nasisira na mga bagay ng mundong ito. Ang babaeng nakadamit ng anak na lalaki ay humihikayat sa atin na magtiyaga sa pananampalataya habang binabalaan tayo ng babae ng Babylon tungkol sa mga kahihinatnan ng paglihis sa landas ng katuwiran.
Nawa, ang mga aral na ito ay hindi lamang manatili sa ating isipan, kundi mahayag sa ating pang-araw-araw na pagpili at pag-asa na hubog ng matuwid ng buhay. Sana ay nasiyahan ka sa video, mangyaring ibahagi ang aming video at mag-iwan ng isang like at patuloy na manood sa mga susunod na video. Salamat!